Maganda to nilalaro ko ngayon na ano guys, maganda to nilalaro ko ngayon na gag modded. Modded to ah. Hindi to yung kay Jandel ah. Kasi eh, nasa Zen, ano pa lang sila, Zen event. Tapos, syempre, yung maraming naghahangad ng 0% pala to, hindi 1. Paano makuha yun kung 0%? Parang 0% chance. Pero makukuha pa rin naman siguro. Tsaka gandaan dito guys. Di ba dati naglalaro tayo ng parang nabibili mo yung ano, so boring. So boring yung nabibili mo yung pet. Dito, nor ano, legit guys. Gayong ano lang, gag na gag lang talaga siya. Ayan, oh. Seed pack saka ano lang, sell stop, tsaka yung mga ito upgrade fruits, may nilagdag lang na upgrade fruits. Tapos dito sa kabila mga pre, pakita ko sa inyo pre. Ang ganda ng pet shop. Binalik yung old pet shop. Ayan oh, trunk limitation pa lang no. Binalik yung pet shop mga pre. Ayun oh. Diba? Malayo pa lang. Sana ibalik ni Jandel to. Sinong pabor? Ipusuan nyo yung video kung pabor kayo na ibalik ni Jandel yung old pet shop na nakikita. Tapos yung dito, lagyan niya ng mutation, no? Ganyan sa ano, old pet shop plus mutation sa Gedli. Pusang gala, paldo talaga guys. Dito hindi nabibili yung pet, ano, may ano talaga, may pet shop talaga, egg shop guys. Aabangan mo kung ano-ano available. Di ba kasi sa dati nilalaro ko parang ang boring kasi ano, automatic mabibili mo agad. Dito medyo may challenge yung game. Ayos!